Welcome to my YouTube channel.
Magluluto ako ngayon ng chicken at saka ayan, pork steak cut guys. Pero gagawin ko tong tonkatsu. Ito naman guys ay bahala na mamaya guys. Tapos itong gulay lang guys. Ayan, unahin ko muna to guys, itong pork. Maglagay na tayo ng plastic dito guys. Tapos lagay natin itong karne. Mga tatlong piraso lang guys ang aking gagamitin. Ayan. And then, lagyan natin ng another plastic para hindi magtalsikan. Ating pukpukin to guys. Ayan. Ayan, baliktarin natin guys. Yung kabila naman. Ayan, lagyan na lang natin yan. Ayan, para mabilis. Ayan. Ayan, tapos na guys, timpla na lang natin to ng asin at paminta. Ayan, dito na natin to timplahan. Ayan. Ayan, patlang natin to. Ganyan. Saka yung kabila. Tapos, paminta naman guys. Ayan, magkabila din. Ayan, damihan natin. Lagyan din natin guys yung kabila. Ayan, okay na to guys. Lagyan natin guys ng cornstarch. Ayan, isang itlog. Tapos mix natin. Set aside ko muna to guys at unahin ko muna tong gulay. Ayan, hiwain na natin to guys ng maliit. Kasi gigisa ko to. Ayan, tapos na guys. Lagyan natin dito sa at hugasan natin to. Ayan. Ayan, hugasan ko na guys. Luto na tayo ng gulay.
Igisa na natin guys tong sibuyas, bawang at giniling na karneng baboy. Yan, halo-halo lang natin to guys. At pag naluto na, lagyan natin tong ano, pechay. Pechay bagyo or napaka-cabbage. And then, lagyan natin ng konting oyster sauce. Pag, may, pag nag-half cook na guys yan, nilalagay ko siya ng oyster sauce at saka paminta. Yan, kasi itong tubig, ah, tubig, itong gulay guys ay nagtutubig yan. Yan, konting halo lang guys at maya maya ay luto na din to. Ayan, ito na guys. Okay na to. At lagay natin sa lagayan. Ayan. And then, balikan natin itong pork guys. Ayan. At magagawa naman ako ng breadings para dito sa pork chop.
Ayan, breadcrumbs. At nilagyan ko lang to guys ng asin at konting paminta. Ayan, para mas malasa pati yung breadings. Then, ilagay na natin guys tong pork. Ayan, lutuin na natin. Ayan, kailangan guys ay yung sakto lang yung mantika. Huwag natin i-deep fry kasi nag-iiba yung form ng pork chop. Ayan. Then, balik rin natin. Ayan, ganda na pagkaluto guys. Oh. Ayan, dapat ganyan. Ayan. Ayan guys, luto na to. Wow. Crispy-licious pork chop. Ayan. Then, ito naman chicken guys, ay nakapag-decide rin ako. Ayan, minarinate ko lang siya guys sa oyster sauce, soy sauce, ayan, sake, vinegar yun guys, Japanese vinegar. And then, lagyan ko siya ng bawang at saka paminta. And Worcestershire sauce. Ayan, nagawa din ako ng breadings para dito sa chicken. Ito na nga, prito na rin natin guys, tong chicken. Ayan, kasi nga paborito nga guys ang puro prito. Eh, dahil nga ano, ito ay ano, ang chicken thigh ay hindi kinakain kapag gigisa ko lang siya. Ayan. Mas paborito talaga ang prito. Na guys, hiniwa ko na itong pork chop para mas madaling ano, kainin. Ayan. And then, ito naman chicken guys, ay luto na din. Hmm. Wow, crispy-licious ang ating chicken. Ayan, ito na nga guys, nilipat ko na sa lagayan at ready to serve na. Ito na yung aking naluto guys. Thanks for watching. God bless po everyone. Kain po tayo mga katikim. Ingat po.